Yun, good morning. Pupunta tayo sa Paguriran. Yun sa may bandang ano yun, uh, lagpas ng Prieto Diaz. So, yun.
Welcome to the municipality of Prieto Diaz. Nandito na tayo sa sentro ng Prieto Diaz. Ito yung public school nila.
Tayo sa Barangay Sawanga, Bacon, Sorsogon City. Konti na lang to, malapit na tayo. Dito na tayo. Sa wakas, nakarating na rin tayo. Kaya tara, pasukin natin. Ah, silipin natin yung ano. Ah, dito tayo dumaan, nasa Paradiso Lagoon. Ah, pasok tayo. Paradiso Lagoon. Oh. Sige, silipin lang natin. Napasok tayo dito sa Paradiso Lagoon. Boss, ito yung entrance, no? Silip lang ako. Ha? Sama ko lang sa vlog ko. Ah, dito yan, yung Paradiso Lagoon. Yan, pasok tayo dito. Silip tayo.
Yan, dito lang. Yun. Yun yung ano, lagoon. Sabi nga lang, hindi tayo makababa. Kita yung mayon sa likod, oh. Natatakpan lang ng ulap. Hindi tayo bumaba dito. Tayo dyan. Kung alam nyo, pag low tide dyan, pwede kayong bumaba dyan. Sa, anong yan, yan, oh, lakarin yan. Tapos doon, doon sa pinaka, ano, yan, pwede kayong mag-dive doon. Yan yung sa likod, yung mayon, oh. Ayan, wala akong dala eh. Naka, ano ako, sapatos ako. Dito tayo. High tide siya. Yan, nandito tayo sa may Paguriran Island yan. Nakikita niyo. Sa kabila niya, yan, yung kita dyan yung mayon. So, yan, pwede nyo pasyalan to. Kung low tide to, pwede sana tayo tumawid hanggang doon eh. Kaso nakasapatos ako, mababasa tayo. Takot ako sa tubig eh. <laughs> Hindi ako lang. Yun. Nakita mo yan, yung mayon, ito, yan. Pag ano yan, babaykin natin yan, yan, pamanito yan. Labas yan, Albay na. Dito pala kami sa kabila nun last time, hindi kami dito. Ayun, yun, pasyal na kayo dito sa may Paguriran Island. Ano nyo pa mayon, no? Eh, huling sulyap sa mayon, babalik na ako. Ah, short ride nga lang tayo eh. Yan, ang ganda. Kita-kita ang Mayon Volcano dito. Kung sa Casiguran, nakikita niyo yung Mayon dito. Yan, kitang-kita niyo dito. Kung sa Casiguran, tuktok lang. Ito, yan, oh. Full view, di na kayo kailangan pumunta ng Albay. Kaya oh, pwede niyo biking yan, oh, papuntang Manito. Yan. Tara, balik na tayo. Yan, yan, balik na tayo. At uh, lunch time na eh. Yeah. Dami nga lang basura, oh. Dapat lang nagtatapon ng basura. Mga plastic, oh. Saya. Bye! Nandito tayo galing. Balik na tayo.
Ganda ng tubig, oh. White sand, oh. Kaso dito sa ano lang na to, sa dagat dito, mabato. Compare doon sa Rizal Beach, hindi masyado mabato dito, medyo mabato yung ano dito, yung dagat dito. Pero, maano nyo, napakalinaw niya, no? Kaya yun, yung mga gustong pumunta dito from Manila, Cavite, pwede kayo pumunta dito, ten hours lang. Pwede kayo dumaan doon sa Sorsogon City, papuntang Bacon. Yan, taka na. Let's go, let's go home. Nandito tayo, dito tayo galing kanina. Ayan. Kaano kaya cottage dito? Wala masyadong tao. Tayo, yan. Dito ulit tayo, pabalik tayo dyan. So, labas na ulit tayo. So, yun. Tapos na yung vlog natin. Balik na tayo ng Gubat. Gubat, Sorsogon. At uh, before lunch, nandun na tayo. Tama-tama, di ba? Ganda, ganda ng lugar na to, oh. Ganda magtayo ng resort dito. Yun, mag-like, mag-subscribe sa channel ko, Gorio T V. Namimigay ako ng sticker, kahit wala akong sticker, magkaka-sticker na ako. May bagong logo tayo. Yan, oh. Dito sa tabi ko, yung bagong logo natin. Yan, bagong design yan. Nadi-design ko lang yung logo na yan. Yan. Tapos, uh, ano, meron bago na rin tayong cover photo. Yan. Nandito tayo, yan, sa Paradiso Lagoon A Resort. Yan tayo galing. Ano ba yan? Malayo na naman ang babiking ko pabalik. Papagasolina muna ako. Ah, maubusan ako ng gasolina eh. Yan, oh. Gasolina muna tayo, ha. Yan. Gasoline, J N Gasoline.